Ang planong labis na hinangad ni Putin ay gumuho sa harap ng kanyang mga mata. Kita mo, palabas lang talaga ang buong negosasyon. Hindi talaga umaasa ang Russia sa kapayapaan. Umaasa ito sa pagsuko ng Ukraine na siyang layunin ng orihinal na 28 point na plano. Ngayon, may bagong 19 point balangkas. Ngunit tinanggihan na agad ito ni Putin kahit hindi pa niya ito nakita. Ipinapakita lang nito na hindi kapayapaan ang gusto niya, kundi pagsuko. Ang kabiguang diplomatiko ay nagmula sa desperasyong pampulitika. Alam ni Putin na nagiging katapusan ng kanyang rehimen ang digmaang ito. Napilitan ang sentral na bangko ng Rusya na magbenta ng ginto para mailigtas ang pamahalaan na ngayon lang nila ginawa sa digmaan. Ginagawa nila ito para pondohan ang 3 araw na espesyal na operasyon ni Putin. Isa itong pinansyal na death spiral na nagpapakitang hindi kayang tustusan ni Putin ang laban. Pero hindi rin siya makasuko sa politika. Iisa lang ang kapayapaang gusto ng Russia at bukas sila rito. Pakinggan mo mismo. Ngayon, hindi masaya ang Russia dahil matapos isumite ni Kirill Dmitrievs, alalay ni Putin, ang listahan ng mga kahilingan, ang 28 puntong plano para sa kapayapaan. Umasa sila na wala nang ibang pagpipilian ang Ukraine, kundi tanggapin ito o mawalan ng suporta mula sa United States. Sa kasamaang palad para kay Putin, hindi ganoon ang nangyayari. Kita mo, ngayon ay may bago tayong plano at ang planong ito ay resulta ng pagpupulong ng delegasyon ng Ukraine at Amerika sa Switzerland. Sa ngayon, wala pa tayong tiyak na mga punto ng plano, pero may ilang detalye na tayo. Mula sa 28 na punto, 19 na lang ang plano ngayon. At ayon sa delegasyon ng Ukranya na nasa kanilang silid noong negosasyon, ang bagong draft na ito ay halos hindi nakahawig ng naunang lumabas na bersyon ng peace plan. Iilan na lang sa mga orihinal na nilalaman ang natira rito. Bukod pa rito, sinabi pa ng ang kalihim ng ugnayang panlabas ng Ukranya na magkasundo ang Estados Unidos at Ukranya sa maraming bagay at sa iilang bagay na hindi sila magkasundo, pumayag na ang Ukranya sa kompromiso. Hindi pa rin napagpapasyahan ang mga issue sa seguridad at territorial na concession. Ngunit ito ay desisyon nina Pangulong Trump at Pangulong Zelensky kapag nagkita sila. Bukod dito, alam nating pumayag ang Ukraine sa limitasyon ng kanilang hukbo. Hindi ito ang 60,000 tauhan na gusto ng Russia, pero pumayag ang Ukraine sa 80,000. Sa tingin ko, di ito malaking issue. Ang mahalaga rito, Inalis ng Ukraine ang blanket amnesty na gusto ni Putin para sa lahat ng Russian war criminals. Ngayon, sinasabi ng binagong punto na lahat ng nakaranas ng kawalang katarungan sa digmaang ito ay makakamit ang hustisya. At hulaan mo, pumayag na ang Ukraine sa panukalang ito ng opisyal at ibig sabihin nito, nasa panig na ng Russia ang bola. Dito nagsisimula ang problema kay Putin. Gusto niyang paniwalain ang mundo na ang mga Ukrainian ang tumatanggi sa kapayapaan. Ngayon, malinaw na ang mga Ruso ang nagsimula at gustong magpatuloy ng digmaan na ito. Ang mga tunay na tagapag-udyok at kriminal ng digmaan ay nasa loob ng Kremlin. Hulaan mo, kinumpirma na ng Russian Foreign Minister ang teorya ko. Bumalik siya at inulit ang kanyang mensahe. Hindi sinimulan ng Russia ang digmaan at hindi rin ito tatanggap ng kapayapaang hindi tugma sa mga hinihingi nito. Pakinggan mo ito.
Ang digmaang inilunsad ng kanluran sa pamamagitan ng Ukraine ay nagbuklod sa atin at tumulong para mapalaya tayo mula sa mga hindi tapat sa inang bayan.
May mga paraan kami ng communication sa aming Amerikanong kasamahan at nagamit na namin ang mga ito. Kaya hinihintay namin ang version na sa tingin nila ay magiging batayan para sa pagkokoordina ng mga posisyon kasama ang European Ukraine. At kung mabubura ang diwa at letra ng Anchorage mula sa kasunduang iyon, syempre magiging iba ang situation. Pero sa ngayon, wala pa namang naibibigay sa amin ng opisyal.
Bakit kaya agad tinanggihan ng Russia ang planong ito? Para maintindihan yan, kailangan nating tingnan ang timing ng lahat ng nangyari nitong mga nakaraang araw. Tandaan, na-leak ang orihinal na 28 point na plano noong nakaraang Biyernes. Alam nating na-leak ito ng utusan ni Putin, si Kirill Dmitriev. Pero bakit mismo sa araw na iyon ito na-leak? Kita mo, kung titingnan natin ang datos ng ekonomiya ng Russia, maaaring makahanap tayo ng sagot. Alam natin na mas marami pang parusa ang paparating sa ekonomiya ng Russia. Naghahanda ang United States Senado na ipasa ang 500% sanctions bill laban sa mga kaalyado ng Russia gaya ng China, India, Turkey at posibleng Brazil. Lahat ng bansa na bumibili ng langis ng Russia o nagbebenta ng produkto sa Russia ay paparusahan dahil sumusuporta sila sa makinarya ng digmaan ng Russia. Hindi ito matitiis ni Putin. Tingnan ang mga nangyari. Ngayong taon, napakapeligro na ng kalagayan ng Russia. Ang opensiba ni Putin na parang gilingan ng karne ay nawalan ng halos 1,000 tao bawat araw. Kung gusto pa niyang ituloy ng isang taon, kailangan niyang gawin ang hindi popular na mobilisasyon. Dagdag pa, nakakahiya para sa Kremlin at nakabawas sa energy export ng Russia ang mga pag-atake ng Ukraine sa loob ng bansa. Makikita ang epekto ng mga pag-atake. Bumaba sa wala pang 1% ang paglago ng gross domestic product ng Russia ngayong taon. Sa kabila ng katotohanan na pinaandar ni Putin ang pagpapalabas ng pera para pondohan ang kanyang mga pabrika ng depensa. Noong Oktubre, may isa tayong pinakamalaking balita. Ipinataw ni Pangulong Trump ang parusa sa dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis ng Russia, Ang Rosneft at Lukoil. Malaking dagok ito sa bank account ni Putin na makikita sa aktibidad ng sentral na bangko ng Russia. Nagsimula na silang magbenta ng pisikal na ginto. Isang bagay na hindi pa nila nagagawa sa lahat ng panahon. Isang bagay na hindi pa nila nagawa kahit minsan mula noong 2022. Ginagawa nila ito ngayon para makakuha ng pondo sa operasyon ni Putin na 3 araw na espesyal na militar. Ang paghihirap na dulot nito ay magpapabagsak sa rehimen ni Putin. Hindi lang ako ang nagsabi niyan, maging ang mga opisyal ng Kremlin ay nagsabi na rin yan sa publiko. Naibalita na rin natin iyan dito sa channel na ito. Dahil dito, inilabas ng Russia ang 28 puntong peace plan para mapadali ang pagsuko ng Ukraine. Umaasa silang tatanggapin ito ng Ukraine na magandang balita. Kung hindi, aalisin ng United States ang suporta sa Ukraine. Ngayon alam na natin na hindi mangyayari iyon. At hindi pa rin interesado si Putin makipag-usap. Yun ay dahil kahit na may mga problema sa kanyang ekonomiya at patuloy na dumarami ang mga nasasawi sa militar, hindi talaga kayang itigil ni Putin ang digmaan na ito nang hindi sumusuko ang Ukraine. Sinimulan niya ang espesyal na operasyong militar para sakupin ang Ukraine, ang Kiev sa loob ng 3 araw, at pigilan ang NATO. Hindi niya naabot ang mga layuning iyon, pero ngayon ay mahigit 1 milyong casualty na ang naranasan niya. At kahit ang mga oligarko ng Rusya ay nawalan ng bilyon-bilyong dolyar, marahil daan-daang bilyong dolyar pa, dahil sa mga parusang ipinataw sa ekonomiya ng Rusya. Ibig sabihin, kung titigil si Putin ngayon, kailangan niyang magpaliwanag sa populasyon at oligarko ng Rusya. Hulaan mo, wala siyang sagot. Masama ito, pero tandaan natin kung paano pinuno ni Putin ang hukbo niya. Gumamit siya ng mga propesyonal na kriminal. Dahil sa dami ng casualty ng Russia sa frontline, ayaw ni Putin ng bagong mobilisasyon dahil sa nangyari noong Oktubre 2022. Kaya ang solusyon niya sa mga problema ay magbigay ng malalaking bonus sa mga mahihirap na Ruso na kailangan ng pera. Bukod pa roon, inalis din niya ang presensya ng Rusya. Kaya kung kriminal ka sa Rusya, hindi mahalaga kung mamamatay tao, serial killer, o gangster ka lang. Kung pipirma ka ng kontrata sa hukbong sandatahan ng Rusya, pagkatapos ng 6 na buwan, kung mabuhay ka sa harapan, malaya ka na sa Rusya ni Putin. Pero may isang problema na nakalimutan ni Putin. Hindi nawawala ang mga lumang gawi. Hulaan mo kung anong ginagawa ng mga kriminal na ito pagbalik nila at sinusubukang makihalubilo sa lipunang Ruso, mas dumadami ang kanilang krimen. Minsan umaabot pa sa pagpatay. Bagamat maliit lang ang sukat nito ngayon, kapansin-pansin pa rin. Libo-libong kaso na ang naitala sa buong Rusya kung saan ang mga sundalo ni Putin ay gumagawa ng krimen. Isipin mo, Mahigit 1 milyong sundalo na pinamobilisa ni Putin ay uuwi na. Kung pipirma siya ng kasunduan para sa kapayapaan, hindi iyon magiging maganda para sa lipunang Ruso. At iyan ang isang bagay na kailangang harapin ni Putin. Walang pinagkaiba kung ititigil niya ang digmaan ngayon o kung ititigil niya ito makalipas ang isang taon. Ito ang dahilan kung bakit ayaw ni Putin tapusin ang digmaan nang hindi sumusuko ang Ukraine. Ngayon, umaasa ako na mali ako. Umaasa akong magkakaroon tayo ng kapayapaan sa lalong madaling panahon. Pero napakababa ng posibilidad. Sa ngayon, patuloy pa rin ang negosasyon para sa kapayapaan. At narito si Pangulong Trump na nagpapaliwanag ng susunod na hakbang.
Magpapatuloy silang makipag-usap ngayon ay sa Russia. Sa tingin ko, oh.
Ipinapaabot din niya ang masamang balita kay Putin. Ang 28 puntong plano ay hindi talaga plano. Sabi ni Trump, isa lang itong roadmap. Pakinggan mo.
Gustong matapos agad ito ng Europa kung pwede.
Naalala mo ba yung mga Republican na nag-alala na masyadong pabor sa Russia ang unang 28-point plan pati United Kingdom?
Eh, mapa lang naman yon. Hindi yun mapa, hindi yung plano, konsepto lang yon. Pagkatapos tiningnan nila isa-isa ang 28 puntos na naging 22 na lang, marami ang nakapansin. Sa totoo, pabor sila, kaya hintayin natin ang mangyayari.
Sa palagay mo ba sobra ang lupang hinihingi ng Russia mula sa Ukraine? Alam ko nabanggit mo na dati na sila.
Hindi naman kailangan magbigay ng kahit ano. Sa takbo ng mga pangyayari, parang iisa lang talaga ang direksyon nito. Kaya sa huli lupa rin yan at sa mga susunod na buwan, malamang makukuha rin yan ng Russia. Kaya gusto mo bang lumaban at mawalan pa ng 50, 60 libong tao o gusto mo bang may gawin na ngayon? Sa ilang pagkakataon, ang lupa ay napupunta naman sa kabilang direksyon. Kaya nakikipag-usap sila, sinusubukan nilang ayusin ito. Gusto mong magkaroon ng hangganan, hindi ka pwedeng magkaroon ng hangganan na dumadaan sa highway o hangganan na dumadaan sa gitna ng bayan. Kaya hindi yun gumagana. Kaya mahaba ito, isa itong mahaba at komplikadong proseso. Sa simula, nakakalungkot talaga dahil ang daming tao ang napapatay.
Ngayon, nitong mga nakaraang linggo, ilang sa mga video namin ay na-demonetize at na-restrict. Siguro ayaw ng YouTube sa ilang clip na pinakita namin mula sa Ukraine frontlines. Hindi advertiser-friendly ang mga war clip sa YouTube, kaya nire-restrict nila ang mga ito. Ito ang dahilan kung bakit namin ginawa ang sarili naming platform, ang Basics Insider. Ginawa namin ito mula sa simula, kaya wala kaming mga restriksyon. Sa ganitong paraan, maibibigay namin sa inyo ang tapat na pag-uulat ng mga nangyayari sa Ukraine at mundo. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong mga bagay, kung isa ka sa mga gustong sumuporta sa independenteng pamamahayag, siguradong pumunta ka, bisitahin ang aming website, basicsinsider.com. Pwede mo ring i-click ang link sa description or iscan ang QR code sa screen mo. Sa pagsali, mapapanood mo ang mga content na di namin pwedeng i-upload sa YouTube. Bukod pa dyan, masusuportahan mo ang aming channel at coverage. Salamat! Ako si Sam at magkikita tayo sa susunod.